Ayan mga ka-YouTube, mga ka-itik. Ayan po, andito po tayo. Update po tayo sa ating mga itik. Wala na po sila mga ka-itik, mga idol, mga manay, mga sir. Ayan, man, ayan po. Oh. Wala na po sila. Kahapon po ay limang piraso lang sila. Yung tatlo na linagay ko kanina is yung sila po napisa kahapon. Ayan, ayan po, eh, kaninang umaga linagay ko sila dito sa brooder. Ayan po, kaya walo na po sila, nagsisiksikan lang po sila. Kasi ayan, parang takot sila sa tao. Ayan po. Pero okay naman sila pag walang tao dito. Nakikita ko eh, naglalakad-lakad sila, nagtatakbo-takbo, yan. Kumakain sila dito sa linagay kong itong pagkain, at nagiinom ng tubig, ayan. Okay naman sila. Kaso nga lang, pag ano yon, may, ay, may tao silang nakikita, ayan, parang natatakot sila. Kaya nagtatago o doon, nagsiksikan, nagsisiksikan doon oh, sa gilid. Ayan. Ayan, update ko po kayo mga idol. Update ko lang po ito sa aking mga alagang itik, mga kaitik, mga manoy, mga manay, mga ka-O F W. Ayan. Mm. Ayan, sana po nagustuhan nyo ang aking update sa aking mga alagang itik, mga manoy, mga sir, mga manay, mga ka-O F W, mga kaitik. At pa-support naman po mga idol kung nagustuhan nyo ang aking maiksing video. Ayan po. Ayan po, experiment ko lang po ito mga idol kung ano po ang uh, kalalabasan ng aking pag-i-incubate. Eh, wala po akong experience sa mga ganitong ganitong pag-i-incubate ng itlog. Ayan po, galing sa itlog ng balot o balot. Ayan po. Eh, kinang ko lang, tinry ko lang kung ano bang magiging resulta. Ayan, mga maayos naman, okay naman. Ayan po. Kaya salamat sa Diyos po, eh, okay naman po ang kinalabasan. Okay naman silang napumi-, napisa. Ayan po. Ayan, kumakain na sila, umiinom na. Ayan po. Sige na po, at God bless po. Ingat, salamat po. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and share. At pasubscribe po sa aking YouTube channel, mga idol. Ayan po. God bless po at shout out po sa inyo. God bless. Ingat po palagi. Ayan, shout out sa ating mga kababayang O F W sa Kuwait, sa Saudi, at sa buong Middle East, sa Hong Kong. Ayan po. Pa-like and share naman po mga idol. At uh, subscribe at pindutin niyo po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong uh, upload na videos, lalo sa aking up, mga itik. Ayan po. Dito po ngayon nila dito sa aking brother. Ayan po, God bless. Salamat po muli. Bye-bye. Ingat po. Bye-bye po.